Okay, meron tayong luto, dalawang klaseng isda at yun, ang yellow pin. Ang tawag dito, ma?
Ginanga.
Bango. Merong suka. <laughs> Suka. Mama, anong luto itong isa?
Ano kinamatisan?
Kinamatisan naman na century tuna. Tuna. As in kamatis, this one may suka. Ginanga tawag sa amin. Okay, maglalagay na si mama. Okay. Ang lalaki. Ang sarap. Diba? Meron na tayong lutong. Maasim na yellow pin. Ano? Game. Yung ulo akin. Oh, sarap. Ganda din. Mamaya tayo sa kanin. Ulo talaga.
Dame un
Okay, meron tayong luto, dalawang klaseng isda at yun, ang yellow pin. Ito ay para sa ating backup. Siyempre, kailangan tayong save for the last. Ang tawag dito, ma?
Ginanga.
Bango. Merong suka. <laughs> Suka. Ang bango. Sarap. Si Ugal, oh. Timawa, oh. <laughs>
Ay, kangkong sa pangkangkong.
Iyan.
Nakita na ng kangkong eh.
Tapos, eto naman yung kabila ay, mama, anong luto itong isa?
Ano kinamatisan?
Kinamatisan naman na century tuna. Tuna. As in kamatis, this one may suka. Ginanga tawag sa amin. Okay, maglalagay na si mama. Okay. Ang lalaki. Ang sarap. Diba? Matagal yung palutuin?
Ano, saglit lang yan.
O kasi ito po pag kumulo na, ayos na ano. May malaking ulo.
Kasama ko itong mga atay-atay.
Yeah. Sarap yan. Ang di lang namin kinakain at ano, mga laman loob ng sa mga isda dati, yung mga apdo lang na mapapait, pero mostly kinakain namin.
Ako nga, pinagay atay.
Sarap. Kasi yung po kinakain yung mga atay, tsaka pag mga buntis. This one is, titikman ko to. Bango.
Hindi naman lagay. Yung kutsara yun.
Okay. Dito lang tayo tikim-tikim kasi favorite ko talaga isda and mawala na lahat ng ulam, wag lang ang isda. Lasang masilansa.
Parang kulang siya sa paminta.
Paminta?
Maalat na siya eh. Ano pa ba? Nilagyan mo ito ng suka, kulang pa.
Okay, ikaw ka na.
Oo nga, maasim na siya eh. Sarap. Tapos kabila naman, <laughs> 2-in-1 ano, 2-in-1 ulam. Ito yung aming pang daily pag kami po'y kumakain. This one is today naman. Alam mo na, pangtanggal umay, this one. Ano to? Kinamatisan and ayan. Yung iba kasi nilalagyan pa dito ng baboy, ano? Para kumatas-katas.
Eh, wala akong baboy.
Eh, walang ka.
Cubes na lang.
Meron kang pork cubes.
Pork cubes.
Ito dito, fish cube meron ka or beef cube. Nilagyan mo na. Okay, abangan natin mamaya naman to sa kanyang pagkulo dahil tapos na yon. Ay, lalagay pa pala ito ng King King. King King. Si Oreo, oh. King King.
Sabi ni Kel, mami, ang ulam.
Later. King King.
Ano? Kang, sinigang.
Oh, sinigang mix.
Nakita mo sa restaurant.
Actually, yan lang naman ang ginagamit naming ano, yan ang ginagamit naming preservative. The rest, wala talaga. Pampaasim lang talaga ng sinigang mix, mga ganyan.
Wala akong magic.
Hindi kami nagmamagic-magic saya.
Mga magic din ang buhay ko.
Oo. Sarap. Pwede na tikman?
Yan nga pagkulo.
Hindi ba siya kumukulo?
Hindi pa nakakulo eh.
Ano pa nilalagay dito, Mi?
Mami, ang kangko, pagkulo. At mami,
Ang bango. Ano ba yun? Kinamatisan o sinigang na?
Kinamatisan.
Ito, kumukulo. Yan. Yan, from time to time naman yan may pinakukulo ng pinakukulo. Nilagyan mo ba ito ng ano? Yung ano, kalamias?
Hindi. Nakakapalas kasi.
Yung nakakapanis. Tag-init na naman ngayon. Bay leaves. Pinakakain mo sa aso, di ba? Okay, later. Ang 2-in-1 na ulam. Titikman mo. Sarap. Mang Kepweng, oh.
Maalat.
Mahalan. Kasi actually, hindi kami mahilig sa alat. Ang problema, inaalatan namin siya gawa ng pang sabaw-sabaw namin sa isda.
Hindi nataas isang araw.
Napaka-arte kasi itong mga pusang ito. Ayaw nila ng walang lasa. So, kami ang nag-a-adjust ngayon sa pusa. Hayop na mga yan. Tikman natin ulit.
Kasi wala pa siya.
Kaya nga. Tuwan-tuwa siya kasi may isda na.
Taas pa ang pae.
Matagal na kasi kami walang isda. As in tagal. Kasi ang hirap ngayon, tagbagyo, di ba?
Ano Ano yan?
Sarap. Medyo maasim-asim nga siya. Kasi sabi ko tapangan nga.
3 parts na ano.
Ayan, masarap.
Suka na rin siya.
Ayan, 2 in 1 naman tayo. Kakaibang ano to. Kakaibang vlog naman to. Luto na. Kanina kasi, nung bumili lang tayo ng yellow pin. Ngayon, preparation, kainan. Ito na nga. Nangangasim na ako. Nagugutom na kasi ako. Sige. Pag kumulo ito, next naman, later. Pinali na. Dan, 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 dan. Woo! Kangkang. Kong, anong kangkang?
Kungkang.
Kangkang. Yan tawag ni Kyle.
Ah!
Ah!
Nahulog, sayang.
Sayang. Ugasi. Sige, ako na dyan.
Okay.
Ayan, ibababa natin ito ng konti. Ayan, kongkang. Masarap yung kongkang. Yun. Inadobo, adobong kongkang. Pero natatandaan ko ng bata ako, may mga kongkang ngayon, malalaki.
Oo nga, pero nag-iatay ako dyan.
Malalaki. Ba't ngayon, maliliit na? Oh, malalaki na yung sinasama ni Lola.
Ah, balik na si Mami. Sa amin naman, maliliit.
Si Lola kasi, until end.
Actually, ayaw niya ng kangkong. Hindi siya fan ng kangkong.
Kangkong.
Hindi sa ilog ng ano eh.
Oo, nag-aadobo pa nga kami noon.
Ayaw niya namin yan.
Sarap, oh, tinan mo. Ge, take to natin para.
Pero pag sa Chowking na, kaya siya.
Den, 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 den. Meron na tayong lutong. Maasim na yellow pin.
Maalat, masarap na.
Sarap. Bango. May pampa. Anghang.
Kasi ng mga pusa ng luya.
Ayaw ng mga pusa ng luya, kaya wala kaming choice.
Ayaw din ng matabang.
Oh, ayaw nila matabang. So, ang ending, kami nag-a-adjust ngayon sa kanila. But it's really okay. Kaya medyo maalat siya. Wala siyang luya. Tapos, madami talaga siyang suka and madami siyang asin para namnam ng mga hayop na yan. Kasi ito naman, ating ulam, sinigang, kinamatisan lang, tapos merong kangkong, tapos merong ano eh. Para na lang siyang sinigang, pero it's okay. Later tayo! Silipin na ni Mayora, pinali. Oh, yan na, nakulo na. Dan, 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 dan. Patingin ako. Titikman ni Mayora. Oh. What's up, Doc?
Magkaparoon sa ng lasa, charot.
<laughs> Ako nga. Ang dali nga. Naintriga din ako dito. Baka mamaya eh.
Parang gusto ko na kumain.
Oo nga.
Maaga pa eh.
Walang-wala yung mga bata. Kami ng dalawa ni Mayora. So, tirahan na na to. Tirahan-tirahan na. Game.
Lasang sinigang talaga, promise. Pero isda, yun ang pinakamasarap. Bumili pala tayo ng sinigang na malaking isda no, minsan, na parang lulubog tayo, lilitaw tayo sa alat.
Oo. Isang kulay ano, sa gabida. Wow.
Sarap. Kulay isang babita, ito ay sakto lang, as in sakto. Parang may pepper tayong kailangan. Pepper. Yan, malakas kami sa pepper. Ano pa ba nilalagay dyan?
Wala na.
Yan na. So, hindi.
Sesame oil.
So, ito na nga. Tapos na. Meron tayong sinigang na tuna. And meron tayong ginangang tuna. Tayo kakain na later na. Bye-bye! Pagkabi nga yan. Yun na nga, meron tayong pinaling ulam parang ngayong araw na to. Sinigang na yellow pin. So, kakain na tayo kasama si Mayora. Tara na, game na. Totohanan na to. Later na, bye-bye! Tapos na. Eto na, pinali na to. Kakain talaga tayo. Totohanan na. Si Mayora ang maghahain. Dan, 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 dan. Tira, tira kasi yon, tira. Yan na. Game. Yung ulo akin. Oh, sarap. Dan, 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 dan. Mamaya tayo sa kanin. Ulo talaga. Tsaka yung bituka ba yan? Masala yun pala, lutang-lutang na bituka ko. Dandahan, baka bawal madurog. Mamaya na, hindi makita.
Ano, wala.
Lumubog. Ang bango. Ngayon, gusto ko ng ano, kamatis. Pampaganda ng kutis. Pero may kakilala ko, mahilig siya sa kamatis, pero bako-bako pa rin ng kutis.
Ang ina ko ba yun? Ay,
<laughs> Ayan na, pinali na to. So talagang totohanan na, kakain na tayo. So, tara. Hinahalukay pa ni Mayora kanya. Ano ba iyo flavor?
ay naku, natanggal.
Naku. Yan, tanggalin yan.
Panga.
Panga. Ang pinakamasarap panga. Balik tayo sa ano, bili tayo doon sa Ducks ba yun?
Saan?
Yung kinain natin na seafoods.
Daps.
Ducks.
Sabi mo sana eh. Plaridel.
Plaridel, okay. Sarap. Totohanan na to, kainan na. Ito po yung ulo. Kasama kita-kita niyo yung mata. Akin to. Kay Mayora to. Panga. Ayan, hinahanap niya yung bituka. Kain tayo. Ayan na, natagpuan niya na. Tan, tan, tan. See you guys later. Kakain muna ako. Bye-bye! Bye-bye na, Mayora. Bye!
Dame un grr, un grr, un grr.
Dame un.